Lalaki pinagnasahan at pinatulan ng kambing. Ito si Darryl Gene Scoggin, isang fifty-three years old na naaresto sa Oklahoma City noong bisperas ng Pasko dahil tinira niya ang isang kambing. Opo, tama ang narinig nyo, kambing. Tinawagan ng isang saksi ang mga pulis noong gabi ng December twenty-four matapos nitong makita si Scoggin sa C C T V. Sinabi rin ng saksi na nakita niya nakababa ang pantalon ni Scoggin at halatang tinitira niya ang kambing. Kumuha ng baril ang saksi at sumugod sa bangan kung saan nagaganap ang makahayop na pagtatalik. Sinabi ng saksi na hindi ito ang unang beses na ginahasa ang mga kambing niya ng mga malilibog na lalaki. Nang nakita ni Scoggin ang saksi, mabilis siyang kumawala at nagsimula tumakas. Pero naabutan at nahuli siya ng saksi at tinutukan siya ng baril hanggang sa dumating ang mga pulis. Ayon sa mga reports, nakakita din sila ng isang bote ng vodka sa jacket ni Scoggin na naiwan sa bangan.